Osoy, ganito po ang magluto ng munggo. Unang-una, magigisa po kayo ng mga unang-una luya, tapos bawang, tapos uh, sibuyas, tsaka kamatis. Isunod nyo na rin yung kamatis para matunaw po siya, para yung sabaw niya is kulay red siya. Tapos igisa nyo na rin yung ano, yung manok. Gisa-gisa nyo lang po siya hanggang sa maluto na po yung manok. And then pangalawa po, ilagay nyo na po yung pinakuluan na munggo. Tapos po niya, nalagyan nyo na po ng mga rekado, mga mga gusto nyo kahit ano pong rekado. Ako linagay ko po ay uh, tawag nito ay baboy. Nilagyan ko na rin po ng asin yan tsaka betchin. Sinunod ko na po yung betchin ay yung ano dyan, yung gulay. Yan, luto na po yan. Okay na po yan. Kayo na lang magtimpla po. Thank you for the watching.